Yes, si Jeric Raval ang featured star natin today. Sino ba naman ang di nakakakilala sa tinaguriang action prince ng dekada nobenta na si Jeric Raval? Bago pa man siya naging household name sa mga pelikulang puno ng barilan at habulan, si Jeric o Ricardo Buensuceso sa totoong buhay ay isang simpleng batang lumaki na may pangarap na maging isang artista. Nagsimula siyang pumasok sa industriya noong early nineties at agad na nakilala dahil sa kanyang matikas na tindig at matapang na dating bagay sa action roles na inoffer sa kanya. Hindi nagtagal, naging isa siya sa mga pinakasikat na leading man sa mga pelikula ng Seiko Films at hanggang ngayon, dala-dala pa rin niya ang titulo na isa sa mga pinakagwapo at pinakabatang tingnan na action star.
Wow!
Kung hindi kaya artista ngayon si Jeric, ano kaya siya? Roll B T R. Well, kung hindi ka star, ano ka?
Dalawa lang, kung hindi ako military, pulis ako, P N P.
Ayan, ang gusto daw po niya kung hindi siya artista, pulis, di ba?
Grabe ang haba ng sagot, ah.
Militar. Kaya pala, pumasok siya sa action films dahil nga, pulis dahil baril-baril, action-action na, di ba?
Oh. Oo.
Ah, magaling, di ba? Yung pala talagang pangarap niya.
Oo.
Pero parang natupad na rin yung pangarap niya maging pulis dahil sa pag-artista niya, di ba? Gumanap na rin siyang pulis niya, di ba? At may baril-barilan doon. Alam niyo po si Jeric Raval, during nung kapanahunan niya, ang gwapo niya at talaga pong sumikat na action star.
So, medyo ano At saka hindi man niya natupad ang kanyang talagang totoong pangarap na maging at least sa peli sa pelikula, 'di ba?
Isang pulis. Ah, yun nga. Di ba sinabi ko nga?
Oo nga, sa pelikula natupad naman ang kanyang pangarap na yun, 'di ba?
<laughs> Correct. Pero alam niyo po, nung kabataan niya, talaga isa sa pinakagwapo at pinakasikat, oh my God, na action star, na incidentally po, tonight ay nominado po siya si Jeric Raval for Best Supporting Actor sa FAMAS para sa pelikulang Mamay.
Maliit ang mukha 'no? As best supporting actor.
Good luck sa'yo, Jeric.
Mamay, ano, A Journey to Greatness, of course.
Mauwi niya kaya. Yes. May uwi, may uwi kaya niya ang trophy?
Yeah, korona.
Abang ang corona.
Ang korona.
Ba't may corona? May patay? Ano yun?
Hindi korona.
May uwi kaya niya ang... Kasi corona yung pagka-beauty queen. <laughs> Kasi patay.
Oo.
Corona, hindi naman siya beauty queen, di ba?
Hindi.
May uwi kaya niya ang tropeyo mamaya po sa FAMAS. Ayan, abangan po natin, di ba?
Correct. At kasama niya 'di ba, sampung nominations pa ang nakuha nga ng nasabing pelikula. Good luck, good luck, at good luck. Mamaya nandiyan po kami sa seventy-third FAMAS para siyempre lagi tayong updated dito sa Marisol Academy.
Yes. Yes.
Aabangan natin kung sino ang mga mananalo mamaya diyan para maibalita natin sa
So, good luck po.